Hi guys! Welcome back to my channel. So update tayo sa kaganapan ni Carmela Ford at Joaquin Arce sa loob ng bahay ni Kuya. Based sa ating observation ay talagang marami na, dumadami na ang kinikilig sa tambalang Lella at Joaquin sa loob ng bahay ni Kuya. May fans club na silang dalawa. O di ba? Bagay na bagay ang dalawa. Anak ni Karla Estrada, stepson ni Angel Locsin at Neil Arce. So ang lakas ng backer ng dalawa, pero ang lakas din ng hatak nila sa mga casual viewers. Walang pakilig, simple effort lang kag magkasama, pero kinikilig na ang mga netizen, lalo na ang mga Gen Z sa kay Lella at kay Joaquin Arce. Makita nilang mabait na bata itong si Joaquin Arce, laging nakaalalay kay Lella Ford. Sabi nga na Maggie, nakakomment doon si Maggie sa mga videos ni, Le- ni Lella sa loob ng bahay, eh parang hindi na daw mapakali ang dalawang kuya ni Lella Ford na sina Daniel at ang isa pa niyang kuya. Sabi niya ng iba, parang malapit nang pumasok si Daniel Padilla sa bahay ni Kuya kasi stricto yan ng kuya ni Lella. Maraming umaaligid na daw na boys housemate kay Lella sa loob ng bahay ni Kuya. Pero talaga nakitaan talaga ng kilig factor itong Lella at Joaquin Arce tandem sa loob ng bahay ni Kuya. Walang ilangan kasi nga magkaibigan na sila outside world, di ba? Magkasama na sila sa Star Magic, mas magkasamang prinomote silang dalawa, yung ipinakilala bilang Star Magic artist ay magkakasama na silang dalawa. So walang ilangan. So maganda ito. Parehong Star Magic. Magic. So magaling, ganda talaga ang kalalabasan ng kanilang love team. Agree ba kayo dyan? So ito naman, ang cute lang ni Lella nung matakot sa clown kasi nga Halloween special kagabi. Sabi nga ni Joaquin Arce, nandito lang ako, Le- uh, Carmela. O diba? Ang cute! At habang gumagawa sila ng task nila, lagi talagang nakamasid si Joaquin, nakatingin sa kay Joaquin kay Lella kung okay lang ito o hindi. Pero ang cute ni Lella kung matakot, di ba? Yung nagpa-picture pa siya sa clown sa Halloween, o di ba? At talagang suportado din siya ng mga housemate na huwag nang magtakot. Go Lella, go Lella. Ayan, matapang naman si Lella na sumama sa confession room sa kay Kuya. At grabe talaga yung trip ni Kuya kay Lella. Alam niyang matakutin yung bata, ay talagang si Lella pa ang kanyang pinili na makasama ang clown sa uh, loob ng confession room. So abangan lang natin mga ganap ni Joaquin at Lella sa mga susunod.